Wala raw alam ang aktres na si Maricel Soriano tungkol sa kumakalat na dokumento ng Philippine Drug Enforcement Agency, P D E A, na gumagamit umano siya ng iligal na droga, ngunit inamin niyang sa kanya ang kontrobersyal na condominium unit sa Makati City. Matatandaang may kumakalat ng dokumento na mula umano sa P D E A noong twenty twelve kung saan kasama raw umano ni Soriano si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, na gumagamit umano ng iligal na droga sa loob ng condo unit sa Rockwell sa Barangay Poblacion, Makati City. Sa ikalawang public hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay sa P D E A leaks nitong Martes ikapito ng Mayo, dumalo si Soriano at itinanong sa kanya ng committee chair na si Senador Ronald Bato de la Rosa ang tungkol sa naturang dokumento. Sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Tanong ni De La Rosa. Unang-una po hindi ko ho alam ang tungkol sa dokumento, nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan. Wala po akong alam, sagot ni Soriano. Sumunod na tanong, itinanong sa kanya kung siya ba nagmamay-ari ng naturang condo unit. Opo, hanggang twenty twelve po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon, sagot ng aktres pero hindi niya matandaan kung anong buwan nabenta ang condo unit. Dahil dito, humihingi si De La Rosa ng kopya ng deed of sale ng unit. Samantala, nang tanungin naman ng media si Marcos hinggil sa isyu nitong Lunes ika-anim ng Mayo, pagtawa lamang ang kanyang naging sagot.